Inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan sa kanilang twentieth Regular Session ang kahilingan ni Governor Aurelio Oyie Umali na bigyan siya ng pahintulot na lumagda sa isang kasunduan kasama ang Department of Transportation para sa paglipat ng pondong nagkakahalaga ng eighty-six million one hundred ninety-nine thousand five hundred forty-five pesos para sa implementasyon ng proyektong Construction of Bike Lane along Nueva Ecija Aurora Road na bahagi ng D O T R Active Transport Program. Paliwanag nina Engineer Dayle Cabrera mula sa Provincial Engineering Office na ang bike lane ay may sukat na one point five metro ang lapad, gagamitan ng thermoplastic markings at bollards, at itatayo sa kahabaan ng Maharlika Highway mula Barangay Bangad, Cabanatuan City hanggang Salupungan, Laur. Dagdag pa niya, nakalaan ito para sa mga bisikleta lamang, hindi kasama ang tricycle o motorsiklo. Inilahad nito na ito ay bahagi ng kampanya para sa Bike to Work upang maibsan ang trapiko at mapataas ang kaligtasan ng mga siklista. Iminungkahi ni Vice Governor Anthony Umali, mas mainam kung gagamitin ang mga gilid ng mga kanal at irrigation roads upang mas maging ligtas at malayo sa mga sasakyang mabibigat.
Kung aksidente lang ang iniisip ng natin, ah, sa mga nagbibisikleta, ang i-develop natin maging bike lane, all irrigation, ah, yung side ng mga irrigation.
Yes po, sir. Ah, babanggitin po natin sa D O T R po.
Yan. Yan, baka pwede nating gamitin yan, ah, mga irri- yung mga irrigation natin, pwedeng lagyan ng bike lane yan.
Nais ding masiguro ng sanggunian na hindi masasayang ang pondo sakaling magkaroon ng conflict sa mga proyekto ng D P W H sa parehong kalsada. Naglabas din ng pangamba ang ilang board members na baka sirain ng D P W H ang mga bagong bike lane kung sakaling ito ay isasabay o maapektuhan ng mga proyekto ng ahensya. Kaugnay nito, iminungkahi ang pagkakaroon ng koordinasyon sa D P W H upang maiwasan ang pag-aksaya ng pondo ng bayan. Isang malaking hakbang ito sa pagtugon sa lumalaking pangangailangan para sa ligtas at maayos na espasyo para sa mga gumagamit ng bisikleta sa lalawigan, habang sinisiguro rin na ang bawat pisong ilalaan dito ay hindi masasayang. Kasama si Angel Marbumanlag, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.